Punta naman tayo ngayon sa bilihan ng isda tsaka mga karne. Nasa three kilos siya. Karneng baboy, dalawang piraso sa isang plastic. Hello, hello mga Oragon. Punta nga kami ng grocery ngayon. Mag-grocery kami ni paring Vincent. Dahil wala namang stock ng grocery. Let's go! Siyempre, dating gawi, bago umalis, kadkad muna ng snow. Paring Bangsang. <laughs> Dating gawi, kadkad ng snow bago umalis. Pahirapan na naman. Ganyan pala mga Oragon itsura ng nagkakadkad ng snow dito. Yan, naglilinis ng kalsada. Nasa Thetford Mines tayo mga Oragon. Yung mga Oragon, nandito na kami kung saan kami nag-grocery. Yan, dito pala kami nag-grocery mga Oragon. Karamihan ding mga Pilipino nag-grocery din dito sa Maxi. Kasi kompleto na kasi dito ng mga kailangan sa pagluluto tsaka sa bahay. Tara, pasok tayo mga Oragon. Kuha lang tayo ng cart. Yan. Pasok na tayo sa loob. Bili muna tayo ng bawang. Kuha tayo sibuyas. Kuha lang tayo ng sayote. Sayote mga Oragon. Punta naman tayo ngayon sa bilihan ng isda tsaka mga karne. Ito siguro twenty-two dollars. Dalawang manok. Karneng baboy, fifteen dollars, two point two kilograms. Ito na lang siguro. Dito naman tayo ngayon mga Oragon sa bilihan ng mga isda. Ayan. Ito yung binibili ko dahil wala na siyang kaliskis, wala na ring bituka tsaka hasang. Nasa fourteen point nine nine dollars siya. Dalawang piraso sa isang plastic. Kukuha tayo nito ng mga tatlo para pang isang buwan na natin na ulam. Gatas mga Oragon. Ayan. seven dollars naman yung isa. Dalawa binili ko. Ayan mga Oragon, magbabayad na tayo.
Kakatapos nga lang namin mag-grocery mga Oragon. Pauwi na kami ng bahay. Dadaan muna kami sa bilihan ng itlog pala sa farm. Dahil doon kami mamimili ng itlog, mas mura. So hello mga Oragon, nandito tayo ngayon sa bilihan ng itlog ulit. Dahil dito tayo mamimili ng itlog para mas mura. Yun, bukas naman. Tara, pasok. Yan, buti madami silang stock na itlog dito. Self service pala to ulit mga Oragon. Nabili natin ora-, mga Oragon, isang tray ng extra large. Yan, malalaki siya kasi. Tsaka fresh.
Wow.
Pambansang ulam ng mga O F W. Isang tray niyan, tsaka kukuha tayo ng dalawang tray na dalawa yung dilaw. Dalawang tray nito. Dalawa yung dilaw niya. Malaki siya. So, bali eighteen dollars. Kailangan lang maglista dito kasi walang bantay, C C T V lang. Tapos, cash lang dito. Kailangan saktuhan lang yung dala mong pera kasi wala silang magsusukli dito. Yan, dito mo lang ilalagay yung bayad mo sa butas. Eh, eighteen dollars yung total ng sa akin. Hindi ko na kunin yung two dollars. Bali, twenty dollars yung bibigay na natin. Dito mo lang siya ilalagay, tapos kusa na siyang ihigupin pababa doon sa loob. Yun lang mga Oragon. Ganon dito pag mamimili ng itlog sa farm. Self-service.
Yan na pala lahat yung napamili ko mga Oragon. one sixty-four dollars na pala yung lahat. Thank you for watching.